Hello guys! For today's video po guys, ay nandito kami sa grooming shop. Ayan, at nandito po kami sa Metro Dog. Ayan, at ang dami po nilang mga kliyente. At nakita ko po itong mga ano, yung mga dogs nila. Grabe, ang gaganda. At ang lulusog. Na-amaze po talaga ako kasi grabe po yung ano, pag-aalaga po nila sa mga aso na ito guys. Sobrang gaganda. Ang gaganda po ng balahibo. Ang lusog po. At alagang-alaga po siguro ito ng kanyang amo guys. Grabe oh. Yan, ang sarap po talaga ng buhay ng mga alaga natin kapag ganito na tama po yung pag-aalaga sa kanila at naiibigay po yung mga pangangailangan nila katulad po ng ganito, ng pamper day. Sobrang ano, ang sarap ng buhay nila guys. Mas masarap pa sa buhay ng tao <laughs> guys. Sana all na lang po. <laughs> Ayan, ang dami pong mga dogs dyan oh, nakita ko. Naka-aircon pa po sila guys. Grabe na to, no? Kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please subscribe na po kayo at i-all bell nyo na yan para updated kayo sa mga susunod kong video. Thank you for watching everyone and God bless us all. Bye-bye!